Ngaon ta. Yes. Ayaw ta bunis bala dali nga re.
Yakan.
Ali kuya. Ginisa rice with longga dog, longganisa, and egg.
Mama, nene, mama,
So, kakagaling lang namin sa simbang gabi. Hindi pa ako inaantok, hindi ako sinipag. Di ba, dumating na nga yung ating ano, electric swing dito, tapos yung crib. So, ito rin, dumating na yung binili kong bagong Wi-Fi smart camera. Ito yung CCTV camera na nako-connect sa Wi-Fi, tapos pwede mo siya mapanood sa phone mo. Meron na rin siyang kasamang memory card. Although meron naman kami CCTV dito sa kwarto, pero ito is ipi-place ko talaga to, yung nakatutok mismo dito sa magiging crib ni Dos. So, ayan siya, oh. Pwede siya i-connect sa iPhone, sa Android, sa iPad, o kaya sa computer. Ganyan yung itsura niya. Actually, meron na akong dalawang ganito. Ito yung gamit ko noon sa office area namin.
Ayaw, kuya.
And super nagustuhan ko siya, pati yung quality. Tapos ang maganda rito, alam niyo kung bakit may ano, parang, ayan, yung parang speaker siya. Ayan, yung parang speaker niya sa gilid. Kasi kapag nagsalita ako sa mismong app niya, maririnig nila. So technically, pwede ko makausap kung sino man yung nakikita ko dyan. Ganun.
Ala.
Tsaka maririnig mo din yung usapan sa paligid.
So guys, ayan, meron tayong mga in-grapes or something. Ito, yung noodles, nahulog lang dito yan. Para makita niyo yung noodles nandiyan talaga. Kaso nahulog lang dito. And then, ito naman yung isa. Ang difference is, ayan, mas malaki lang siya. Tapos meron mga, I don't know if this is
Wow! Wow, wow, wow.
Hindi ako maalam sa mga ganyan, guys. Tapos, meron ding, ayan, marshmallows and stuff for hot cocoa. O, diba?
Ah, giluwa.
O, ayan yung mga ibibigay namin sa mga staff namin. Ayan, sa mga ibang friends and family. So guys, ayan, meron tayong mga in-order na gift packs kasi Christmas.
Ayan guys, ito yung isa namin. Yung laman is choco pie.
Samahan niyo kay Paki makatanggap ng ating fourth giveaway winner. By the way, her name is Arabella and she's from Malolos, Bulacan. Medyo namamadali ako ngayon kasi magsisimba pa kami, pero let's go.
Hello.
First of all, makakatanggap siya itong Watson's Hair Brush. Next, makakatanggap siya itong makeup remover and then mag-a-add na rin ako nitong alcohol spray. Bibigyan ko na rin siya nitong hydrating face mask, brightening eye patch, and itong sobrang cute na essential oil.
Hello.
Punta pa rin tayo sa exciting part kasi makakatanggap siya ng lip stain from Pretty Secret. Mag-a-add na rin ako nito isang set ng makeup brush. Then, ang bongga nitong pabango niya ngayon. This is from Lux Fragrances. This is Angel's Dust. Sobrang bango nito. And hindi pa tayo natapos doon kasi kararating
Wait, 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 wait. Wow, big mouth naman among baby. Uy.
Nene.
Uy, kapot. Oh, si baby. Oh. Big mouth naman na tong baby, uy.
Nene. Nam.
Nam nam.
Nam nam.
Nam nam.
Nam nam. Nam nam yay. Nam nam nene.
Kanina sa katutak na makeup na in-order ko. Bibigyan ko siya nitong blush from Careline. Ito yung kauna-unahang blush na ginagamit ko nung nag-start pa lang ako mag-makeup. Mag-add din ako ng favorite kong mascara. This is from Dazzle Me. Makakatanggap din siya ng dalawang tinted lip gloss, dalawang eyebrow pomade, and then isang ultra fine eyebrow brush.
Ano bang luwa?
Siyempre, hindi mawawala tong kanyang hikaw. And then lastly, makakatanggap siya nitong
Bye! Mura to mo kaon.